So malinaw po kung sino ang nagmamaniobra para gatungan at sakyan ang galit ni Martin Romualdez kay Sara Duterte <laughs> at kay Rodrigo Duterte at sa S M N I upang tanggalin ang numero unong media outlet na naghahayag ng mga katotohanan sa patas na pagtingin sa tamang pamamahala at hindi natatakot magsiwalat sa kasamaan at mapangwasak na operations ng C P P, N P A, N D F.
Yes.
So sino po ang may malaking pakinabang dito sa nangyayari sa S M N I? Ang C P P, N P A, N D F. Ang tanong ng taong bayan, papayagan po ba ito ni Pangulong Bongbong Marcos Junior
Mm-hmm. Papayagan o pinayagan na?
o pinayagan na?
Nagtatanong lang.
By remaining silent, is the President consenting and cavorting and supporting? Is President Marcos Junior cavorting and supporting itong illegal use of power ng N T C at M T R C B at pati na po ang pangingialam at abuso sa poder ng kanyang pinsan na kasabwat ngayon ng C P P, N P A, N D F from Congress? Is President Bongbong Marcos Junior giving his full blessings na mangyari po ito? Kaya tama ang banggit ni Brother Franco at ni Miss Ina, the issue about S M N I is no longer an issue about us.
Yes.
No longer an issue exclusive to us.
Inuna lang tayo.
Inuna lang kami sapagkat dito po nagbo-broadcast si Rodrigo Duterte.
Mm-hmm.
Dito siya naghahayag ng kanyang saloobin na very popularly accepted ng mamamayang Pilipino na marami ang naniniwala at nakikinig sa kanya. Dito lang din ma-, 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 madalas magpahayag din si Vice Presidente Sara Duterte na known na very bitter, strong rival ni Martin Romualdez sa kanyang ambisyon, kung ano man yan. Alam naman natin, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Para yan sa presidential ambition nila. Dito lang din nakikita ang mga matatapang na programa like Laban Kasama Ang Bayan na tumutuligsa sa korupsyon, droga, kriminalidad at lalo na sa communist terrorism.
Mm-hmm.
At natatamaan natin ang C P P, N P A, N D F na matagal na nilang gustong ipasarado ang S M N I para mawala ang counter-narrative and counter-information to prevent recruitment and to expose them and to defend, yes, our soldiers and our people and our policemen against C P P, N P A, N D F.
Ka Eric. Mm.
Miss Ina.
Naalala ko lang kasi 'di ba ang uh, banner ng ating uh, administrasyon ay Bagong Pilipinas. Ito na ba ang bagong mukha po ng ating bansa ngayon under the leadership of President Bongbong Marcos? Itong mga reklamo, mga issue po ninyong naririnig. Una na po dito ang suppression po of freedom of ano, expression and press freedom.
Expression. Mm.
Tingin mo Ka Eric? Which is, kung idudugtong natin to sa national security, I think nakakatakot din to ha, dahil uh, gustong busalan.
Yes.
Di ba? So may demokrasya pa ba sa ganitong sitwasyon, Ka Eric?
Ang nakikita ko, Brother Franco, before your opinion, mga kababayan, manggagaling sa tanong ni Miss Ina papunta kay Brother Franco, ang nakikita ko dito, hindi umiimik ang G M A Hindi umiimik ang uh, Philstar, C N N, at iba pang mga news outlet kasi hindi sila direktang natatamaan.
Mm.
And they are not also bringing the issue so sensitive na nag-generate ng isang malaking problema para sa kanila kung babanggain nila ang C P P, N P A, N D F. Tayo lang may ganon.
Mm-hmm.
Hindi rin nila regular na guest o may program sa kanila si Rodrigo Duterte at si Sara Duterte.
Mm-hmm.
Yes, Ka Eric.
Ito yung mga factors na wala sa kanila.
Mm-hmm.
Kaya ang tawag ko dito, hindi po silent martial law. Selective undeclared martial law. Para lamang sa mga kalaban sa politika ng isang paksyon sa loob ng Marcos administration. I'm talking about the Martin Romualdez faction and his allies from the Communist Party, the N P A and the N D F operatives versus yung kanyang mga kalaban sa politika, Brother Franco.
Yes, uh, Ka Eric, ah, bilang isang intelligence din na matagal sa C P P, N P A, N D F, meron din ba nakukuha ang C P P, N P A, N D F dito sa malalaking network na ito?
Ah, pera.
Pera, yeah.
Propaganda.
Extortation. Ex
More on propaganda.
More on propaganda.
More on propaganda.
Kasi takot sila mag-extort. Hindi nila pwedeng sunugin ang mga transmitter kasi dyan nila inilalabas ang kanilang propaganda.
Mm. Ah, okay.
Yeah.
So pagpasabugin nila ang mga transmitter lines and outlets ng uh, G M A, ng C N N, mawawalan sila ng D Z R H, mawawalan sila ng uh, platform at magagalit sa kanila ang mamamayan
Mm. Ah, okay. Correct. Okay.
Mm-hmm.
sapagkat ang tinitira nila ay information infrastructure.
Mm.
Mm-hmm.
So maingat sila. At kung mapapansin mo, Brother Franco, Miss Ina, hindi rin nila pinapabagsak ang mga N G C P lines,
Mm-mm.
Mm-hmm.
ang mga transmission lines. Uh, but they were extorting S M and Robinson, yes, and Ayala.
Mm.
How?
Nakikita ko ito at alam ko ito, pero hindi ko alam kung nagbabayad. Pero may isang negosyo ang mga Robinson sa mga Gokongwei na tinitira nila at pwedeng sunugin na nagbayad yata, nag-negotiate sa kanila. Pero not related to malls.
Mm.
Mm-hmm.
Yes.
Pero sa N G C P na may-ari ay mga N R C, pwede po. Pero ang Globe at Smart, pag walang bomba at walang sunog na ginagawa ang N P A, yes, Brother Franco.
Okay, malinaw, Ka Eric.
Malinaw yon.